Favorite place. Harapan nyo kung gaano kaganda. Sarap dyan maligo. Mapaalis na naman tayo. Punta na tayo sa gilid ng dagat. Isang mapagpalang umaga naman sa atin lahat mga kabayan. Ganda ng panahon. Sarap ng magbike mga kabayan. Taas na ng sikat ng araw. Gala-gala muna tayo mga kabayan. Solo rides na naman tayo mga kabayan. Masarap naman magbike kahit mag-iisa, nag-iisa lang po. Ganda pa ng panahon, malamig. Kaya naka-jacket na ako. Lalamig, iinit, lalamig, iinit. Gan ganito po ang panahon dito sa bansang Kuwait mga kabayan. Kaya kailangan sa maga magja-jacket ka. Sa tanghali medyo mainit na po ng konti. Ganda ng daan oh. Halos wala pong dumadaan mga kabayan. Malinis kaya safe ng konti dito magbike. Mabibilang lang po sa sasakyan dito dahil kung pa po ito private. Ganda dito, gandang magbike. Lawak ng disyerto. Super lawak ng disyerto, ganda pa ng daan. Pakalinis. Halos walang dumadaan. Sarap mag-rides kahit mag-isa lang po mga kabayan. Malamig na kasi ngayon. Ang ganda pa ng daan. Halos, halos dyan walang dumadaan. Ayun mga kabayan, nasa gilid na tayo ng dagat. Dami namimingwit. Ang yayaman na namimingwit ito, parang naka-Prado. Pinakamakuha sa sasakyan nila, Prado, yun, dami namimingwit. Marami pong nakahuli kasi isda dyan, malalaki. Dyan sa gilid na yan. Dyan po pinakamaraming nakahuling pusit. Sa tulay na yan. Dami namimingwit. Mga Kuwaiti po yan, puro mayayaman yan. Sarili-sarili silang service. Doon po tayo pupunta sa sa gawin na yun. Sobrang linis ng paligid. Ang ganda ng paligid. Ang lawak. Kahit mataas na po yung araw dito sa bansang Kuwait, malamig pa rin po sa maga mga kabayan. Malamig pa rin po sa maga. Hindi pa rin po siya iinit sa, sa tanghali na lang siya iinit. Taas na ng araw oh.
Diyan po tayo pupunta sa may baba na yan. Magmimerienda tayo dyan. Masarap kumain sa gilid ng dagat. Masarap. Tapos kahit mag-isa lang ako, okay lang. So, sa may gawin na yun, marami po namimingwit sa may gawin na yun. Season po kasi ng mga isda ngayon, ngayong November. Maraming isda ngayon. Ngayon yung dagsa ng mga malalaking isda. Papasok na po kasi yung taglamig. Ayan na tayo sa gilid ng dagat. Oh. Ang ganda na oh. Oh. Sarap dito. Yun oh. Ang ganda dito sa gilid. Ayan mga kabayan oh. Ganda dito. Nakapunta na tayo sa gilid ng dito ako lagi madalas sa gilid na to. Tapos magmimerienda, kakain. Low tide po ngayon, no? Daming maliliit na isda. Nakagala na naman sa favorite place. Favorite place. Nakita nyo kung gaano kaganda. Sarap dyan maligo. Yan yung favorite place natin mga kabayan. So, super ganda. Tapos may ba Tapos may baon po tayong pagkain para magutom man tayo. Meron tayong kakainin. Kaya lang ako nagpunta rito para <laughs> oh, papakita ko na sa inyo yung laman ng bag ko kung ano yung laman nito. Siyempre, isang, isang, isang plastic na pagkain. Hmm. Yan yung laman ng bag ko. Isang plastic na pagkain. Spaghetti. Pagkain ng India. Oh, may spaghetti pa ako kinuha kanina umaga. Masarap po kasi kumain dito sa <laughs> masarap po kumain dito sa gilid ng dagat. Ah, sa gawi po na yun, dami namimingwit sa gawi na yun, oh. Ayan, eh, ito yung kinuha ko kaninang umaga sa ako namin sa kantin. Spaghetti. Kain po tayo mga kabayan. Tapos may isang itlog. Tapos ito pa. Pagka nagugutom ako sa umaga, dito ako pumupunta. Malayo, medyo malayo, pero pero kuha naman, exercise na. Nakagala ka pa. Naka-exercise na po tayo mga kabayan, nakagala pa tayo. No? Ang ganda naman gumala dito kahit saan. Kahit sa Pilipinas, pag uh, nasa gilid ka ng dagat, talagang marirelax ka. Kahit nag-iisa lang ako dito, wala pong laman yung bag ko, wala pong laman yan. Walang laman yan, kundi pagkain ko lang.
Ayan. Kain po tayo mga kabayan. Isang isang mapayap, map, masaganang umaga, isang mapayapang umaga. <laughs> Hmm. Sarap. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Tapos, spaghetti. Sarap ng spaghetti nila, oh. Ang daming. Hmm. Mhm. Sarap talaga kumain sa gilid. The best. The best. Kumuha po ako ng tinapay. Ito tinapay ng India to, kabus. Ang dami, oh. Ang daming kabus. Papakain ko po dyan sa mga dyan sa mga isda na yan, sa may mga maliliit sa baba. Sa pagkatapos natin kumain, sila naman ang kakain yung mga isda dyan. Ang daming isda dyan, maliliit. Sarap, oh. Spaghetti, sarap ng lasa ngayon ng spaghetti. Mmm, sarap. Ganito lang po ang buhay ko dito sa bansang Kuwait. Pag sa Friday, wala, Friday po wala kaming pasok. Gala tayo sa gilid ng dagat para makapaglibang-libang tayo. Ubos yung oras, mamaya uwi na. Ang ganda, oh.